Tumahimik kayo bigla ah. <laughs> Pwede namang magkwentuhan. <laughs> Good morning. Good morning po. Nandito tayo ngayon sa barangay. Anong barangay po ba to? Calison. Barangay Calison. Papakita ko lang po sa inyo ang daan. Papunta po kami sa Barangay San Jose kung saan nandun na sila Mayor Lem Faustino at namimigay ng mga relief goods para po sa ating mga kababayan sa Barangay San Jose. At eto po, may mga bangka dito na naka-standby. Hindi na mas alanganin na yung laki ng tubig eh. Alanganin para sa tricycle at saka sa bangka. At medyo humupa ng kaunti yung baha, siguro dahil sa hindi pa high tide o mamaya pa siguro ang high tide. Hindi ko alam ang schedule ng high tide ngayong araw. At pero kanina nung pag-alis ko sa bahay, eh, medyo mababa na. At nandun na nga sila Mayor Lem, nagbangka sila mula sa Pangbayan. At ngayon po nakasakay ako sa truck. Ano bang truck po ito, kuya?
KM250 po.
Ha?
KM250.
KM250. Ayan po, KM250, kung ano man ang ibig sabihin nun. <laughs> Ayan, sa Army.
Kia Motors. Oh, Kia.
At sakay-sakay po namin ang ibang mga DSWD boxes na ipamamahagi din po sa Barangay San Jose. Ayan. So ilang karga sila, ilang balik ang mangyayari para mabigyan yung ating mga kababayan. Hindi kakasya ng isang biyahehan lang. At hindi ko lang sigurado kung anong plano ngayon, pero ang pagkakaalam ko, didiretso yata ng Barangay Pantukot. Mamaya po, Barangay Iba Oeste, magkakaroon din bandang 11, 12 po ng tanghali. At yun po ang plano ngayon. Ingat po tayong lahat. Kasalukuyan, umuulan na naman. So medyo tataas na naman ng tubig baha. Kanina, hindi ako nakapanood nung kay Mayor Lem Faustino, nabalitaan ko lang. Pero parang medyo tumagilid yata yung rubber boat na sinasakyan nila. Napanood niyo po ba? Hindi. May mga nag-react kanina eh. So may tinawagan ako kung ano yung nangyari. Bandang, kung tama yung kwento sa akin, bandang Gatbuca Bridge sa ilalim nun, eh, parang mabilis yata ng konti yung rubber boat. Medyo tumagilid, kaya naglimas sila nung rubber boat. Pero okay naman sila Mayor. Kasamahan niya sa bangka sila Cons Jojo Pagdanganan at Cons Mela Raimundo. Hindi ko na lang alam kung sino pa yung mga ibang kasama.
Dati to kuya, malakas ang alon dito eh, no? Oh, ngayon hindi eh.
Oo, dito. Kaya nga.
Tinangay ako dati nung nakaraang taon dito. Ay hindi, sa may ano yata, yung oo.
Ito yung lugar na to.
Tsaka, lalo yun dun sa may
Malakas dito. Tsaka yun sa may bagong gawang kalsada.
yung sa may papuntang Gugo din, Kalison tas Gugo.
Yung tinaasan. Oo. Oo.
Yun doon, malakas din ang agos. Buti ngayon hindi.
Yung tinaasan doon. Tsaka ito, yung ano natin, tinaasan na ito dito. Diyan na malalakas ang agos.
Natakot ako dun sa post ni Grace. Kilala mo si Grace Faustino, kuya?
Grace Faustino.
Faustino ng Mito. Nag-post kahapon na may lumubog na bangka.
Ah. Yung bangka, oh, nadaanan.
Oo. Eh, hindi pa naman ako marunong lumangoy.
Buti merong ano eh, styrofoam yung ano eh, na box yung nakapitan nila eh.
Oo. Ano daw eh, maliit yata yung bangka, tapos parang mabigat yung mga dala.
Wala na eh. Fiber pa, fiber, oh.
Oo. Ang hilig ko pa namang bumiyahe nung paggabi na, at tas wala akong life vest.
Ito, dito malakas ang agos. Yung lugar na to.
Ah.
Dito. Dito diretso ba yung kalsada na to dito sa atin? Dadaan?
Ewan ko lang po.
Road widening.
Yun yung unang sinabi. Ewan ko lang po kung aabutin ng budget. Yun ang sabi.
Maraming matatamaan na bahay doon.
Marami.
Kabahayan yun eh. Eh, tinan mo yung lawak ng ano.
Oo. Baka naman po ilikyo ng bukid, di kaya. <laughs> Sa likod ng sa may sementeryo.
Kaya nga. Maganda nga magkaroon ng ano ron eh, yung parang bypass na.
Oo.
Para dumalang na yung sasakyan na dumadaan sa atin.
Malalim pa rin. Hindi pa rin kaya ng tricycle siguro to.
Ano yung tikling, kaya.
Tikling.
Tikling, kaya.
Nakakatakot pong sumakay dun pagka nalubak ka, eh, baka tumagilid.
Oo, lalo dito, eh baka biglang tumaob na lang eh.
Oo.
Napakabagal naman kasi gawin dito.
Kaya nga. Eh,
Ito, haba pa nung gagawin. Eh, yung sa kabila, ang haba nung ginawa, sandali lang tapos eh. Hindi, malalim yan, sir. Yung gilid na yan, okay na yan.
ayan ang nakakatakot yung pag hindi mo alam yung daan, pwede kang lumubog dun sa ano.
Okay na yan, iyan ang ibabaon dyan. Iyan ang ibabaon dyan. Kaya nga, eh.
Hindi nila hinarangan.
Pag hindi kabisado, shoot sa banga.
Oo. Dapat yun, nilagyan man lang nila ng tali.
Kaya, ayun, natatanggal yung tali eh.
Yung sa yung bakal pa.
Delikado yan, malalim din yan.
Saka napakalalim niya.
Sana maabutan natin sila, Mayor.
Pag di natin naabutan, malamang uuwi na lang ako.
Kahapon yung tumawag ng bangka, yung live naman ni Kuya Le, yun ang nakita ko.
Ah.
Dadaanan din nila.
Oo. Nakakatakot eh. Noong nakaraang taon, di ba may namatay din dyan?
Oo. Ayun, tikling.
Ayun, tikling eh, taas.
Oo.
Tapos ganun kalalaki yung mga sakay mo.
Oo, babaliktad na lang.
Liit na lubak lang yan.
Tapos ang liit ng gulong, oh, yung gulong nakatagilid na.
Isang gulong lang ang mashoot yan eh. Tuloy-tuloy na yan.
Nakatagilid na yung gulong sa lalaki nila, oh, liit ng gulong.
Oo, babaliktad na eh.
Pambihira.
Ano kung anong gagawin nila. Parang hindi talaga.
Yung mga tinaasan ng mga bagong kalsada rin, dyan yung malalalim talaga.
Yan po dati.
Yung mga matataas na kalsada rin. Ayan, tinaasan din yun. Buti nga, nataasan na yan, nagawa na eh. Dati yan eh, malalim na, ukay-ukay pa yung dadaanan, may mga batong malalaki.
Oo.
Oh, butas-butas talaga.
Pero itong mga Meralco ng kuryente ang nagiintay na lang kung kailan.
Sira na. Kaya nga eh.
Nakakatakot.
Yan, nabuwal na kailan lang, nabuwal natin yung mga poste na yan.
Kaya nga eh.
Ayan, nalagyan na ng brake.
Eh kung sana yung mga brace na yan eh.
Apat na araw rin ata bago gawin eh. Magkaroon ng kuryente. Buwal lahat yan, yung mga nakaraan. Yung malakas ang hangin.
Tinayo na lang po.
Tinayo na lang, ayun, nalagyan na ng mga brake.
Lumambot ng hukay nito.
Eh kasi ano yun eh, puro palayan yan eh. Walang tibay yung ano nila, pundasyon.
Putik. Ito, lumambot ng mga bakal.
O yung puting. Oo, lumambot. Oo. Tuwad lahat yun. Yan, lahat ng mga may brace na yan.
Nakaka-nervous ang tikling. Parang dagat oh.
Tagilid na yun. Yung brace ka, tagilid na rin eh.
Kuya, makisuyo nga kung ano na sa lem.
Wala.
Kanina lakas ng agos eh. Lalo kagabi, alas 6 po umuwi kami. Lakas ng agos, basang-basa kami ng alon.
Gin, alas 10 yata ang high tide eh. Alas 10 ba?
Alas 10 umpisa.
Ah, umpisa.
Namimigay pa rin po. San Jose?
Tapos na po yung live eh.
Ay, tapos na.
Tapos na po yung live.
Baka umano na sila. Lumipat na yun ng pandukot siguro. Alam ko, apat ang pupuntahan ngayon eh.
Ito, sa San Jose pa rin talaga ito.
Kulang pang araw po yan eh.
May isa pang balik ng San Jose.
Ang mahirap puntahan yung ano, pulo.
Nagpunta na kami dun.
Ano, punta na kayo?
Yun ang inuna namin.
Oo. Doon ang magiging isla. Totoo lang, malalim.
Malalim po ba doon?
Saka wala ka na makikita talagang lupa ron, puro bahay na lang.
Pero hindi DSWD box ang dala namin dun. Pang LGU galing ng food packs.
Nung nag-high tide lang, wala nang nakakarating na ano, tricycle, eh, puro bangka eh.
Oh.
Eh, lalo ngayon.
So, yan po yung daan papuntang San Jose. Medyo mababaw na dito. Pinakita ko lang po sa inyo. Puputulin ko na po at makikipag-coordinate ako kung nasaan yung aking mga kasamahan. Ingat po kayo at maraming maraming salamat.